Ayan guys, pakinggan natin ang pangako ng GF Fyang sa isa't isa.
Alam kong gagalingan mo, alam kong kaya mo yun, kasi magaling ka talaga. Ayun, yeah, uy, huwag niyo paiyakin yan. Tapos, yan, lagi ko naman sinasabi din na hindi ako mawawala. Depende, alam mo, mag-aaway, aawayin lang kita, pero, you know, oo, aawayin lang kita hanggat gusto ko, pero, alam mo na.
Hindi naman nalapit si Fyang dun sa pelikulang yun eh.
Nasa puso mo!
So, gusto ko lang ipangako sa inyo, no? Magkaroon man ako ng pelikula na may ka-love team. Si Fyang lang ang unang huli kong pipiliin. Pangako.
Kayo, huwag kayo masyadong selosa.
Hi guys, so ito na nga. First time ng Dear Face na may male endorser. Ito ay si JM Ibarra. Sinurpresa nga ni JM itong si Fyang kasi nauna si Fyang kasi nga may press con pa itong si JM, may pelikula at si JM ang lead role talaga ni JM yon at kasama si Kai Montinola. So ito na nga ang nangyari sa Dear Face press con din, meet and greet ng mga fans. Ang pangako ni JM at ni Fyang sa isa't isa. Ay, nakaka-touch yung pangako ni JM na kahit may ka-love team man siya ng iba, si Fyang pa din ang kanyang pipiliin hanggang sa huli. At ito din ang pangako ni Fyang kay JM guys, na hindi ako mawawala. Sabi nga ni Fyang, huwag niyong paiyakin yan kasi ang baba naman siguro ng luha ni JM. Kasi thankful daw talaga si JM na laging nandyan sa kanya si Fyang since day one. At ato pa din ang pangako ni Fyang hanggat suot daw nila ni JM ang kanilang promise ring. Sila pa rin hanggang sa huli. So tingnan nyo na lang yung promise ring ng dalawa. Pag suot, sila pa rin. Pag hindi na, ayan, malabo na. Ayan, JM Fyang. At sabi ni Fyang, mga jampong JM Fyang Slayers, huwag magselos. Kasi trabaho lang yan. At proud na proud itong si Fyang kay JM kasi nga magkakapelikula na itong si JM at lead role pa ang nakuha. Kaya abangan natin yan. Ang first acting talaga, major acting talaga ni JM Ibarra. So guys ha, sabi nga ni Fyang, huwag po kayong magselos kasi pag nakita daw ni Fyang na may nagsiselos ay iba-block niya. O di ba ang cute lang talaga ng JM Fyang. Okay na okay na ang JM Fyang kanina. Grabe yung selosan, yung runs nila sa ex. Pero ngayon, okay na okay na, makatawa na kasi nga grabe na ang sabi ni Fyang sa kanila. Bye-bye!